Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So ito po tayo ngayon guys. Oh. May mga alaga tayong pusa. Ayan po. Dating mga pusang gala po ito. So ngayon, nandito na po sila nakatira sa school kasi pinapakain po namin sila.
Nanalo yung lalaki.
Kaya yun.
Kaso,
Nasanay na po silang kumakain dito sa school. Kaya ayan, yan. Dumami na sila dati, ito lang. Tapos nanganak. Ayan, marami na siyang anak. Ayan, o, diba? Saka swerte nila guys kasi dito sa school hindi naman po nawawala ng tao kahit wala na pong pasukan. Nandito pa rin po kami ng mga janitor, the janitress at janitor. So ayan po. Ito yung mga ampon namin. Tingnan nyo, ang dami nila. Di ba? Nakakatawa. Mga malalambing to kasi yung mga pusang ito. Ewan ko ba, ba't na mahal na mahal ako ng mga pusang ito. Lagi akong kinagapangan ng mga pusang ito. Ayan. Marami na siyang anak guys. So, huwag po kayo mag-alala. Hindi po sila nagugutom. At least hindi na sila pag-alagala, no? Ito naman yung aming lalaking pusa. Mapili po ito sa pagkain. Ito siya. Yan, mapili po yan siya sa pagkain. Yung mga pagkain na kinakain niya, yung mga ulam lang. No, bihira siya kumain ng kanin. Ayan. Ning! So, ayan po, oh. Puro na kabalahibo ng pusa, guys. Ito naman si Black. Yan. So, maingay po doon sa room kasi Christmas party po nila, guys. So, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo po panonood ng aking mga ina-upload na videos dito po sa aking YouTube channel. So, don't skip the ads. God bless everyone.